Hello po mga ka-beauty farm. Good morning, good morning po. Nandito po tayo sa aming, uh, kumbaga yung old farm, yung kabataan namin, kaya lumaki na yung mga lansones. So ito ngayon ang bunga ng lansones dito mga ka-beauty farm. Yan. Di ba maabot mo lang? Oh, pero problema mga ka-beauty farm, sa sobrang dami ng lansones, sobrang dami ng bunga, bagsak presyo talaga. So wala ka nang ibang magawa doon kundi kakainin. So sobrang dami, parang wala ka na rin ganang kumain. So ganun kadami ang mga lansones dito mga ka-beauty farm. Hintayin na lang po nating mahinog to. Yan. Yan. So maabot mo lang kaya. At mas lalong maraming bunga doon sa dulo. Doon. Yan. Yan po mga ka-beauty farm. Sobrang dami ng bunga. Yan. Diba? Yan, hanggang puno yan mga ka-beauty farm. Yan. Itatry. Pupuyan ko. Itatry nga natin itong isang bunga. Ito. Yan. Matamis kaya to? Siyempre matamis to, no? Variety mga ka-beauty farm. May lungkong, may duko. Tingnan mo dito, ang laki-laki naman yan. Yan, puro buo yan. Yan. Parang native siya. Kasi maliliit talaga siya. Pero ang daming bunga. Ayan. I-compare mo dito sa isa. Ang laki-laki ng bunga niyo. So ganito ka dami ng puno dito. Yan. Yan. Puro lansones yan siya. Diba? Oh, dami talagang bunga. Yan. Ang daming bunga. Yan. Yan, mahinog na po yung mga native. Diba? Ang native kasi lahat ng ano, nahinugan niya. Yan. Native yan siya. Yan po. Yan.
So maraming maraming salamat po mga ka-beauty farm. Yun ang iba-ibang klase ng lansones dito. Kaya magsawa ka talaga ng lansones dito kasi super mura talaga. Ayan, maraming maraming salamat po and see you and God bless po.